Hello guys, ito naman, mag-iisda naman ako. Kaso hindi pa ako sanay mag ano na ito eh, kasi matinik to. Tawag dito sa amin, ketong. Ito yung danggit pag na binibilad. Kailangan mo lang talaga mag-ingat kasi maano to, masakit sa kamay. Pag natinik ka, mapapa-ouch ka. Tapos hindi pa matulis yung kutsilyo. Hindi pa matulis yung ano ko. Tawag dito. Ang laki-laki na oh. Hindi pa matulis. Ay, naku. Kamusta na mga par? Mga par. Kain na kayo isda, par. Masarap to, par. Masarap paksiw to, par. Masarap din to prito, par. Kailangan lang talaga maingat ka dito mag-isda kasi malangsat o matinik to. Matinik pa to sa ex mo. Char. <laughs> Ay nako. Mananaba ka dito sa Samar pagka may pera ka, pero pag wala kang pera, uwi ka kagad ng Manila. Kasi kung ano yung bilihin dito, kung ano bilihin sa Manila, mas medyo may pagkamahal dito. Pero kung masipag ka sa dagat, halimbawa marunong ka managat, marunong ka sa bukid, kahit wala kang pera, makakakain ka. Pero pag kagaya niyan, pagka wala kang diskarte sa dagat, wala kang diskarte sa bukid, huwag ka nang pumunta dito kasi hindi ka mabubuhay. Kailangan lang dito sa tao dito, marunong ka mga managat, marunong ka sa bukid, tsaka hindi ka, ang talagang ano lang dito yung mga sanay na. Pero pag mga bago ka lang, halimbawa nakapangasawa ka dito ng taga dito, tapos yung napangasawa mo is hindi pa hubog talaga sa dagat, sa bukid, kasi malay mo, nung mga bata pa sila, ano, hindi sila pinagbabanat ng buto ng mga magulang nila.
Tawag dito. Kasi marami dito sa amin na ganyan. Pagkatapos mag-aral, punta sa Manila. Yung ganun, yung sa amin kasi dati, yung lola namin, may sarili kaming bukid. Tapos, lolo ko, tsaka lola ko, lagi kong kasama sa dagat. Kaya kahit wala kaming baon nun, nabubuhay kami kasi ano, dahil sa pagkain, nakakapunta kami sa bukid. Yung lola ko maraming tanim na tawag dito, mga gulay, prutas. Kaya kahit wala kami dating baon, busog kami. Kasi maraming tanim yung lola namin sa bukid. Tapos pagka gusto namin magdagat, punta lang kami sa dagat, may makakain na kami kasi marunong din yung lola ko sa ano, lola tsaka lolo ko sa dagat. Magaling. Ako naman, kahit ano lang yung ginagawa ko doon, wala namang kwenta-kwenta yung mga ano ko doon. Pero habang lumalaki ako, natututo ako kumuha ng pagkain sa dagat. Aray ko, sabi ko na nga ba eh. Tapos, since nung umalis kami nun, kinuha kami ng nanay ko. Doon ako sa Manila nag-high school. Dito ako nag-elementary, pero high school sa Manila na hanggat sa umabot na ako ng 20. Pabalik-balik na lang din ako, pero ano na lang ako dito, para bisita na lang din kasi hindi na talaga ako nag-stay ng matagal. Hindi kagaya dati, 5 years ako dito tumira sa lola ko. Kaya alam ko yung sistema nila dito kung paano sila namumuhay. Siyempre, nung time na yun, bata pa ako. Grade 5 pa lang, grade 5 ako nung umalis ako dito. Kaya, nitong nagbinata ako, doon na ako sa Manila, nakipagsapalaran na lang din ako doon. Natuto akong mangalakal, mamasura, kasi mukha akong pera eh. Sugalero ako <laughs> dati. Mukhang pera nung high school ako kasi yun lang naman talaga. Nga pag bata ka syempre, may experience mo talaga yung mga ganyan sugal kasi part na ng laro yan eh. Kumbaga, isa din yan sa mga libangan ng tao.
Ngayon, siyempre mukha akong pera, kahit madumi, kahit ayaw ng nanay namin na magbasura kami, umaalis ako sa bahay. Sumasama ako sa mga kaibigan kong basurero. Tapos, pagkabebenta namin ng tawag dito, ng kalakal namin, konting pagkain, makabili lang ng hotcake, banana cue, chicheria. Tapos yung the rest nun, susugal mo na, Caracruz, hindi kaya basketball. Basketball kasi dati, mahilig din ako sa basketball. Tapos ngayon, siyempre, nung habang nagbibinata na ako, <clears throat> ginagawa ko, kasi may crush-crush na ako nung time na nag-high school na ako eh. Nahiya na ako mag-ano nun, mamasura kasi pag nakikita ako ng mga kaklase ko, sinasabihan ako Santa Claus kasi lagi nga may bit-bit na sako. Tapos ang dugyot ko. Eh syempre, dahil kinakantsawan ako nun ng mga kaklase ko, napaisip na rin ako na itigil ko na magbasura kasi binata na nga ako, nagbibinata na ako kasi yung time na yun, kahit papaano, kahit mukha akong dugyot nun, may mga babae naman din na nagkakakrush sa akin. Tapos, ito na nga, tinigil ko na. Tinigil ko na yung paglalaro. Kahit basketball, tinigil ko na. Kasi, napilayan din ako niyan dati. Ilang buwan din ako nagdusa nun nung nagbabasketball ako kasi natukod nga ako. Tinigil ko rin yan. Tinigil ko yan. Hanggat sa iba naman naging habits ko nun. Nag-ano naman ako, nagbarkada naman ako nung high school. Natuto naman akong uminom, tumikim ng alak, tumikim ng sigarilyo. Hanggat sa, ayun, hanggang ngayon, nakasanayan ko na. Tapos, ayun lang guys, yung napalayo na yung kwento ko. Yung kwento ko lang dapat, tungkol lang dapat dito <laughs> sa isda. Pero syempre, nagdugtong-dugtong na. Eh, pakinggan nyo na lang eh. Ganun talaga yung buhay natin, di ba? Dugtong-dugtong lang. Kasi hindi naman makukumpleto yung istorya kung walang dugtong. Kumbaga sa libro, hanggat meron ka pang kayang idugtong sa chapter mo, dugtungan mo lang ng dugtungan kasi pagdating ng the end na, ibig sabihin, finish ka na. Wala ka na sa mundong ito, di ba? Parang gano'n. Kaya habang Habang nandito pa tayo, bawat gising natin araw-araw, siyempre, may kadugtong yan. Dugtong lang. Kasi doon lang tayo, ano eh, yung buhay natin, doon lang talaga tayo, yung istorya ng buhay natin talaga. Yun lang ang pinaka-memories natin sa ano natin. Yung araw-araw natin na pagising, yung mga ginagawa natin. Minsan malungkot, minsan masaya. Kaya habang buhay pa tayo dito tayo sa mundo na to, kailangan enjoy lang natin yung sarili natin. Kahit sabihin natin may pinagdadaanan tayong mabigat, challenge lang yan sa atin, di ba? Kasi pag hindi tayo, araw-araw tayo masaya, walang challenge, ibig sabihin walang challenge yung buhay natin, di ba guys? Ang talagang ano sa atin, ang purpose natin dito, lahat ng bagay, may experience natin. Hindi yung mga mayaman nga eh, mas mabigat pa nga yung problema sa atin eh, di ba? Mga nadidepress pa kaysa sa atin. Pero kinakaya nila. Parang tayo din naman. Sa atin, mahirap tayo pero masaya yung buhay natin. Kasi kumikilos tayo. Dumadaan tayo sa pagsubok na kinakaya naman natin. Di ba? Yung iba kasi, yung mga mayayaman na yan, minsan, kahit marami yung mga pera, pag hindi nila kinaya yung depression nila, wala. Gumigive up ka agad yung mga yan. Hindi kagaya sa atin na masaya tayo. Kasi kagaya nga nito, di ba? Ito, buhay namin dito sa Samar, sa probinsya. Parang subdivision niya na pagdideliveran ko, sobrang tahimik. <clears throat> Oo, anuin mo nga yung marami, may malaking bahay, marami kang pera, pero hindi mo naman ini-enjoy yung sarili mo. Although nabibili mo yung mga gusto mo, pero parang kulang pa rin, parang may hinahanap ka na kulang, hindi ka masaya. Yung mga yan, yung mga vlogger na yung mayaman ngayon, maraming pinagdadaanan yan kaysa sa atin. Daming pinagdadaanan na problema yan. Madami silang iniisip kaysa sa atin.
Tayo, problema lang natin, pagising natin bukas, trabaho, chill-chill, sa kung ano man meron, kung anong problema bukas, anong pang-ulam, ganun lang sa atin eh. Yung mga yan, di na mo problema ng pang-ulam yung mga yan eh. Kasi mayayaman na, pero wala silang problema sa mga ganun. Pero may mga iniisip silang mabigat kaysa sa atin. Ewan ko kung ano yun, mga ganun. Mas nade-depress sila kaysa sa atin. So, guys, ang haba na ng kwento ko. Ano naman tayo sa susunod naman. Try ko lang naman mag-share ng ano ko, ng mga kung anong ginagawa ko sa buhay. Kasi eto na lang yung ano, yung paraan ko sa probinsya kasi wala nga akong income dito sa Samar. So, nagbabaka sakali lang ako, baka malay natin, di ko alam. Bukas umakalawa, boom! Parang gano'n, di ba? So, ayun lang guys. Share-share lang sa mga ano, sa mga experience ko dito sa probinsya. Salamat na lang sa pakikinig. Thank you. Ingat kayo, guys.